Magandang gabi o hapon sa inyo lahat. Ito, magluluto tayo ng sinaing na tilapia. Hindi nyo pa nasubukan to, sinaing na tilapia. Pero ito ngayon, susubukan natin magluto nito. Ultimo tinik, makakain ninyo rito sa pagliluto ko sa sinaing na tilapia. Ito po ang ating mga sahog. Meron po tayong lemon kasi wala po akong kamyas, kaya lemon nilagay ko. Ayan po, meron po tayong luya, sili, hindi na para sa akin ng sili, at sibuyas. Ang gagawin po natin ngayon ay isasalansan po natin siya dito sa kasirola. Yan. Yan. Inulit ko, malinis po kamay ko ha. Hindi po ako naggano ng marumi kamay ko. Yan. Lagay po natin natin sibuyas. Kakalat rin natin yan. At ang ating luya. Kaya po natin nilalagay sa ilalim po yan para hindi po masunog yung ating tilapia. At ang ating sili. Yan. Iwa-iwa na po yung sili natin yan. At huling-huli ang ating tilapia, isasalansan natin yan. Yan po yung tilapia, ganyan po. Yan. Sinaing na tilapia, gagamitin po natin yan. Maglalagay po tayo ng tubig. Ang tubig po natin eh, halos pantay po ng ating ano, ng tilapia. Mainit po nilagay ko na kagad para ano na. Yan. Ayan po ang ating tilapia. At lalagyan po natin ng asin. Yan. Ngayon, hayaan lang po natin siyang andyan kumulo. Kumulo. Lagyan din natin ang ating paminta. Yan. Yan po ang nasubukan nyo yan, yung sinaing na tilapia. Karamihan ginagawa, ginagawa kasi ano yung tulingan. Eh sa akin, tilapia. Kasi wala akong mabiling tulingan dito, kaya tilapia yung subukan natin. O yan, pabayaan po natin kumulo muna yan. Hanggang sa matuyo po yung tubig.